Samahan nyo ako. Mamimili tayo ng gulay. Ha? Ayan. Sili. Saging. Patola. Upo. Kalabasa. Palaya. Dito yung ano, parang Asian store. Yan siya. Yan. So,
Metro Bank, my friend, the same you. I make the same you. Different name and money.
ayan. Ligo. Toyo, suka.
Now I change the card number. My friend.
Pinas rice. Green rice. Yan, may crispy fry. Pancit canton. Ay, canton. Sinigang mix. Yan, may bagoong. Nata de coco. Noodles. Ito yung Asian store. Ayan. Silka. Tapos pants. Yan, may Kopiko. Wishy.
Cụt thôi, chị toàn cụt vào thôi. À, bây giờ nó mọc ra nó cụt. À, thì cái là ra đẹp luôn. Dạo này da chị lại đẹp, da chị lại sướng.
Đúng không? Phải chơi với nó không có đồ.
Walang noodles. Ayan po yung Philippine, parang Asian store dito.
Bite.
Pupunta pa tayo sa isang Asian store kasi wala yung pancit canton tsaka ano hinanap natin, Han?
Ano ba yan? Mapasit canton. Cup noodles?
Walang pancit canton tsaka cup noodles. Kulang, bakante na yung ano, tapos yun, may mga gulay. Bibili sana akong papaya, magtinolang manok kami. Pero kasawa na yung manok. Baka lilipad na kami. Kaya punta kami dun sa kabilang Asian store. Without further ado, <laughs> I travel a little.
Hindi mo ako maanghang na ano. Ayoko ng ano. Hindi maanghang.
Yan, meron pa dyan. Yan, Silver Loy, Baclaran. Ay, nako, wala. Wala daw biyahe. Walang container. <laughs> Kaya wala lahat yung hinahanap namin. Tubig na lang. Tsaka ito, oh.
Hey, Baba.
Coconut juice and water. Somebody's asking on the side.
Sweet.
Ano na? Sweet?
Yum.
Nanibago pa ako sa eyeglasses ko ata. That was Limazol. May sinasabi yung asawa ko. Tuturuan daw niya ako mag-edit ng ano, thumbnail. Di ba?
Yung lalaki na may kuko. O bakit? Tama naman.
Okay.
Thumbnail.
Pauwi na kami. Ay, hindi pa pala. May other lakad pa kami. Punta pa kami ng supermarket kasi walang gatas si baby girl.
Hey!
No.
No, don't make a mess.
No.
Yum, yum. Is it yum, yum? What's that? What are you eating? What's that? Huh? Is that a chocolate? Tubig na lang tayo nito. Wala pala kaming baon tubig.
Oo nga, ang dami natin yung tubig doon. Hindi ka
What?
Mountain.
Where's the fountain? Mountain? What? Say it well. Pauwi na kami. Ayan. Ha? Pakita ko siya.
Mountain.
Walang katao. Ay, marami pa walang tao sa labas.
Konti yan.
Ayan.
Sabado ngayon. Dapat puno yan.
Mountain.
Parking area.
Uh-oh.
Oh.
Stop.
Stop, yeah, because it's red.
Stop.
Wait, stop, Mom.
Mm.
If red, it is stop. And then, when it's green, what? It's go.
Go.
Very good.
Wow.
Oh.
Ay, nako. Hirap gumala ng nakamask. Pero para na din sa kabutihan. Kaya sige lang.
Sige lang, sige lang.
<gasps> My humps.
My house.
Ano yan?
Ang lamig.
Coconut juice. Sobrang lamig daw. Nagrereklamo siya.
Lamig. Wala ba bumibili kay MP niyan? Ang lamig.
Pag maano naman,
Na-stranded yung container.
nagrereklamo din naman.
Walang pansit canton. Na-stranded.
Walang pansit canton, walang noodles, walang mega sardines.
Na-stranded.
Lahat ng hinahanap ko sa Filipino store, walang available.
Eh, na-stranded eh.
Wala daw dumarating na container.
Deliver.
Diyos ko. Sorry. No pancit canton for them. I'm not eating pancit canton anymore. It's not good for the health. <laughs> Wow, char. Joke lang. Mavi and Papa only. They love it so much. Uy, it's dark. So, shortcut kami, ha? Ayan. Dito kami dumadaan. Mas mabilis. Walay traffic. Hindi ba marunong na yung asawa ko maghanap ng shortcut? Aray! Oh my God!
Humps.
Oh my God!
Mabi Bumpy Road.